Po, update tayo doon dito sa paligid ko. Tapos na po, malinis na. Naglaglag naman uli kahit konti-konti lang. Ayan oh. Oh. Na, eh, si, kinuha ko na yung kambing kasi mag-aalas singko na. Magbihis na naman. Diyan banda, diyan banda. Oh, yan ang lilinisan ko dyan. Diyan hanggang doon. Tapos doon sa itaas, nandun na yun sa malayo-layo na konti. Oh. Kung wala akong pasok, ganyan ang ginagawa ko. Tapos sarado ko muna tindahan. Tapos tingnan mo, inaano ko, sunog na lahat kasi nga patay na patay nga yung mga dahon. Tapos yan. O, walis. Yan yung walis. May walis pa rin dyan. Doon isa. Mm. Meron din doon. Kahit saan, may mga walis. Tingnan mo. Malinis na hanggang doon sa dulo. Doon sa pinakadulo talaga. Dang, ito. Oh. Tapos sa, sa sunod na linggo, saging naman ang itatanim ko doon banda sa pinaglinisan ko. Yung saging at saka niyog doon sa kabila. Doon banda. Kasi marami ng ano, yung saha ba, yung maliliit na ano, saging. Yung mga anak-anak nila. Nakuha ko yan kasi dyan banda, dyan yung, yung mga saging. May mga bunga na yan. Ano, malinis na. Tapos nakakuha na ako ng kahoy. Binuhat na sa anak ko yung isa. Isang sako kasi kanina hakot ako ng hakot. Eh, meron pa isa natira at iakyat ko yan mamaya. Ano. Ito yung nasira nung bagyo. Yan, ano na, nalanta na. Doon ko nilalagay yung mga itlog na kinakain doon sa aso. Tapos yan din, tumba din yan. Tapos yun din doon, tumba. Dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat. Meron doon pa sa hindi nakita kasi nga yung mga kahoy hindi pa nalinisan. At ano, Maraming natumba yan dyan. Doon banda, dyan, doon sa kabila. Dito tatlo atang puno. Wala na. Natumba na sa bagyo. At saka, ayan o, mahaba na rin. Tuwid lang ulit. Dalawa na lang na iwan. At saka tugas. Ayan, bilis na ubos yung ano, ah, dahon na patay. Tapos hindi pa talaga tapos yun doon, konti na lang. Bukas pag uwi ko. Ay, kukunin ko pala yung papaya kasi yung papaya hinulog ng kambing. Tapos may hinog. Kukunin ko. Umuusok-usok. Sayang din ito. Pwede naman ito gulayin eh. Hinulog kasi. Yan oh. May hinog. Gugulayin ko to. Eh, bukas sa ano. Paano ba magdala nito? Lagay ko na lang dyan. Ah!